Sobrang ganda nga yung nagawa kong basahan. Nitong mga nakaraang araw nga ay todo ulan. Kaya naman itong mga nilabhan ko ang basahan ay hindi pa natutuyo. Ito na nga lang maliit na basahan ang ginagamit kong pamunas dito ng paa.
Kaya naman ngayong araw nga ay naisipan kong gumawa nitong doormat. Nilalagay ko nga dito sa aming pintuan.
Eto, kinuha ko na nga yung mga damit na hindi na nagagamit. Pwede rin naman ang gamitin itong mga basahan, kaya lang gusto ko nga yung mas maganda at maayos tingnan. Siyempre, gusto ko rin nga pahirapan yung sarili ko kaya gagawa ako nito. Siyempre, kung ayaw mo man mapagod at may budget ka ay bumili ka na nga lang ng basahan. At dahil nga for the tipid ang person at gusto ko nga mapagod ay gagawa nga ako nito. Marami na rin kasi nakatambak na damit sa taas na hindi na nagagamit. Para naman nga mabawasan ay gagawin ko na nga lang nitong basahan. Kumuha nga lang ako ng isang damit tapos ginupit ko ng mga pahaba. Bali, 3 piraso nga yun. Yung ginupit ko nga na tela na pahaba ay pinagsama-sama ko. Tinahi ko nga lang yung pinakadulo niya para nga maayos kong maitirintas. Nang matahi ko naman nga siya ay titirintas ko siya ng paganito. Tirintas din ba tawag nito sa inyo? Yung parang nagtitirintas ka lang nga ng buhok. O di ba napakadali lang gawin? Ginamitan ko na nga ng paa at mahirap ngang gawin kasi nga walang puwersa dun sa dulo. Kaya naman pinatungan ko nga nitong paa para dire-diretso yung paggagawa ko nito. Pagkatapos ko naman nga siyang matirintas ay bibilugin ko na nga siya at tatahiin ko na nga pabilog. Bali, ikutin ko nga lang siya ng paganyan tapos tatahian ko na nga. Marami ka na rin nga makikita online kung paano paggagawa nitong basahan. Para sa akin nga ito nga pinakamadaling paggagawa ng basahan. Hindi mo na kailangan ng kung ano-ano pa. Bale, natapos na nga yung isang haba na natirintas ko, tapos dudugtungan ko nga siya ng panibagong tela para tuloy-tuloy nga siya. Medyo matrabaho nga lang ang paggagawa nito pero sulit naman. Kung wala ka naman ginagawa at pagtutuunan mo nga ito ng pansin ay matatapos mo kaagad ito. Pinahaba ko nga muna siya bago ko nga bilugin. Sobrang haba na nga yung natirintas kong mga damit. Nasa 10 piraso na nga yung nagamit ko ditong damit. Ito na nga yung lahat na natirintas ko. Bali, papaikutin ko nga muna siya ng paganyan para nga makita ko kung paano ko siya tatahiin. Dito pa nga lang nga ay nakikita ko na kung gaano siya kaganda. Pagkatapos ko naman nga mabilog ay saka ko naman nga tinahi para nga magdikit-dikit siya. Para nga hindi siya maghiwa-hiwalay. Medyo matataba nga yung pagkakatirintas ko kaya medyo mahirap siyang itahi. Sa mga punto nga ito ay malapit na nga akong matapos sa pagtatahi. Bale, yung dulo na nga lang yung tinatahi ko dito. At finally, ito na nga ang ating finished product. O diba, napakaganda niya. Yung harapan nga lang yung tinahi ko pero hindi naman siya nagtatanggal-tanggal at naghiwa-hiwalay. Sulit na sulit nga yung pagod ko dito. Talaga naman napakaganda, o diba. Nakapanghinayang nga lang siyang dumihan at gawing basahan. Pero basahan talaga ang purpose nito. Kaya ito, imomodel ko na nga muna itong gawa ko. O diba, napakaganda niya. Nilagay ko na nga siya dito sa aming pintuan. O diba, napakaganda. Ay siya, hanggang dito na lang. Babu.